Magandang araw mga lods, for today's video, no. So, pasensya na kayo kasi sobrang ingay ng kwan. Nag-set up na tayo ng kwan. Ayan. Ng ating strip light. So ito na yung ating box. Nalagyan na natin ng adhesive. Ayan, medyo matigas na. So ilalagay na natin tong ating LED drivers. At saka ito, yung ating LED drivers mga lods. Tapos siyempre, yung ating controller kasabay ng mga sensor. Mahuhuli muna yung sensor hanggat hindi pa tapos yung hagdan. So ito, dito muna to. Kumbaga, ito muna yung titirahin ko. Kaya update ko na lang kayo mga lods. Papasok ko muna yung wire dyan. Okay, saglit lang ha. Ayan, naipasok na natin itong ating mga wires mga lods. Sa ganitong may controller mga lods, the more na mas marami yung hagdan, the more na mas marami yung wire. Kaya ito yung sinabi ko sa may-ari na talagang magastos. Expensive kapag may controller. So ito yung mangyayari dyan. Baka may magtatanong bakit inuna ko yung kwan kaysa sa controller. Siyempre, madali lang ang sagot doon mga lods. Kaya ako inuna tong kwan, controller, itong wire, bago to. Kasi yung mga wires natin is medyo may limit. Kasi gawa ng ito, para hindi magkakabulbul at saka hindi ma-short. Okay? Kaya i-update ko na lang kayo sa susunod na update. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless us.